Kayo dito ha. Oh, matatawa kayo mga kababayan. Ano nga ba yan, Kent? Bakit kayo matatawa dyan? Ah, huwag kayo tumawa dyan mga kababayan. Nagsabi lang ako ng totoo. Ah, tinanggihan ng Belgium, tinanggihan ng Australia, tinanggihan ng China. Uh, utong na lang ba? Muutong na lang. Ah, ayaw na ginhawa. Oh, ito mga kababayan. Matatawa kayo dito. Kung naalala nyo noon, mga kababayan, si Sara gusto ng bloodbath. Si Vice President gusto ng bloodbath. Mm. Ngunit, nung nalaman niya na itutuloy itong trial, ang sabi niya, i-dismiss na daw itong forthwith. I-dismiss na daw. Ah. Ngayon, ang sabi, nag-react dito si Princess Abante. Oh, sa Iran baka pwede. Oh, eh, bahala na lang siya sa missile. Oh, nang matapos yung problema ni Digong. Ito mga kababayan na, si Sara Duterte gusto ng bloodbath. Nung nalaman niya na tuloy-tuloy ang trial, gustong ipa-dismiss. Ah. Ngayon, nag-react dito si spokesperson ng Congress, si Princess Abante. Ah, ano nga ba ang sabi? Oh, basahin ko lang ha, mga kababayan. Wait lang. Ito po oh, kung nakita ninyo, mm, reaksyon ni Princess Abante, mga kababayan. Basahin ko dito sa People's Tonight Post. Ah, idaan, ah, idinaan sa biro ni Attorney Princess Abante, tagapagsalita ng Kamara de Representantes, ang kanyang inis, inas, ah, inisyal na reaksyon sa paghiling ng kampo ni Vice President Sara Duterte sa Senate Impeachment Court na ibasura ang reklamo laban sa Vice Presidente, malayo sa unang babala ng opisyal na gusto niyang bloodbath sa paglilitis. Di ba sabi niya, gusto niya, gusto ko bloodbath kasi gusto ko ng trial para bloodbath eh. Di ba? Sabi niya, alam nyo, sa totoo lang, gusto ko talaga ng trial para sa bloodbath. Eh, kasi bloodbath talaga ito para sa akin. Mm. Sabi niya, ang sabi naman ni Princess Abante, ah, baka wisik-wisik lang daw muna. Ha? <laughs> Wisik-wisik. Ayaw niya bloodbath. Gusto niya wisik-wisik lang. Alam mo yung ligong manok? Alam mo yung ganun-ganon ka lang, tas wisik-wisik. Ah. Sabi ni Princess Abante, baka gusto niya wisik-wisik lang muna. Ayaw niyang blood, bloodbath. Na, wisik-wisik. Na, mm-mm. Sabi niya, baka wisik-wisik lang daw muna. Biro ni Abante. Pero gusto nating magtutuloy-tuloy ang trial. Mapresenta ng ebidensya, doon lang natin malalaman yung kasagutan sa lahat ng ating tanong. Di ba? Kaya nga kung naalala ninyo mga kababayan, doon sa programa ni Ted Failon at ni D J Chacha na nakakatakot ba ang impeachment trial? Oh, kasi sabi ni Ted Failon doon, ambon-ambon lang mo da, ligong manok ba? Mm, wisik-wisik. Sabi ni Ted Failon, alam nyo, mas maraming Pilipino ang hahanga kay Sara. Mas maraming Pilipino ang maniniwala kay Sara Kung papayagan niya na i-trial ang impeachment. Hayaan niya na i-trial. Hayaan niya na ihayag. Hayaan niyang ipakita sa taong bayan na mali ang bintang sa mga nagpa-file ng complaint laban sa kanya. Ma'am Lily Tonini, hello po. Hayaan niya dapat. 'Di ba? Kasi kung, kung gusto naman ni Sara ng pirma para hindi siya ma-impeach, panalo na siya. eighteen na yung pumirma sa kanya eh. eighteen na, kasenador ang pumirma, partida na yan. Paldong-paldo ka na, day, oh. Paldo na kay kaday. Daog na ka ba? Oh, daog na kayo ka. Pabor na nimo ng eighteen ka, senador, oh. Paldong-paldo ka na. Yeah, tibang-tiba ka na. Ah, pero bakit ka nahadlok? Bakit ka natakot na i-trial? Bakit mo kinakatakutan na i-inspeksyonin at babasahin ah, ng Senado ang mga complaint laban sa'yo? Bakit mo ipapabasura? Di ba? Daog ka na eh. Klaro na kaayo. Na, klarong-klaro na, paldong-paldo na. Na, eh bakit ayaw ituloy ang trial? Na, kanus ka magilit. Alam nyo mga D D S, huwag kayong tanong ng tanong sa akin kung kailan ako magilit. Pauwiin nyo muna yung putang inang Duterte na manyakis na kriminal at magnanakaw. Diba? At protektor ng droga, according kay Trillanes. Na, mm, pauwiin nyo muna. Ba't ako magdidirect, uh, mag, magigilit? Putang ina, utak D D S lang na hindi pa nauwi yung challenge, hindi pa nangyari yung challenge, nagigilit na. Hindi ako katulad kay Sara na paldong-paldo na, pero takot i-trial. Yeah? May isa akong salita. Ma'am Lily Tonini, maraming salamat po sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much. Hindi ako katulad kay Inday. Paldong-paldo na, oh. Ah. Pero ngayon, una, bloodbath, bloodbath ka pang nalalaman. Tapos ngayon, wisik-wisik lang pala. Ano, ligong manok. Hindi ah. Mm. Sabi dito ni Princess Abante, aba baka wisik-wisik lang daw muna, biro ni Abante. Pero gusto natin na magtuloy-tuloy na ang pagpresenta ng mga ebidensya doon sa doon natin malalaman kung ang kasagutan ng lahat ng ating tanong. Kasi dapat lang matuloy ang trial. Yun naman ang nakalagay sa saligang batas eh. Wala naman tayong pinaghuhugutang pang-personal o pang-politika. Ang sinusunod lang natin yung nakalagay sa saligang batas, which is proceed with the impeachment proceeding forthwith, giit ni Abante. Ayan o, mga kababayan. Hmm. Sabi dito, from bloodbath to wisik-wisik real kick or real quick. Oh. I truly want a trial because I want a bloodbath talaga. Hmm. Sabi, impeachment case i-dismiss sa paglabag sa one-year bar rule. Sabi naman ni Abante, baka wisik-wisik lang daw muna. Kaya, nung una, bloodbath, bloodbath. Tapos ngayon, biglang ibasura, i-dismiss.
Kaya nga, sabi ni Ted Failon, marami sanang tao ang hahanga. Ah, eto, ipakita ko sa inyo mga kababayan, sabi ni Ted Failon. Mm. O, Ted Failon. Hahanga. Kasi kagabi, actually sa live ko kagabi, ito din yung top.
Lalong hahanga ang sino man po sa inyo sa Vice Presidente kung kanya lalong hahanga ang sino man po sa inyo sa Vice Presidente kung kanyang masasagot ito at maibabangon niya ang kanya pong dangal at pangalan dito sa mga alegasyon na ito.
Ah. Mm.
So dapat may trial. Hindi yung, di ba, iiwasan mo, ayaw mo na magkaroon ng trial. Eh, ba't ka matatakot mag-trial?
Yes.
The fact na sinasabi mo, sobra na ang boto mo para doon sa acquittal eh. Ba't ka ba matatakot? Hindi ba? Matatakot ka kasi, kasi baka mag-iba ang ihip ng hangin kapag nakita ng taong bayan na may basihan.
May tinatago.
Right? Na may basihan? Question mark. Di po ba? You know what I'm saying?
I know what you're saying.
Di po ba? Ba't ka matatakot? Yung ang bloodbath na sinasabi, doon pinakamagandang panoorin natin. Nang sa ganun po ay magkaalaman tayo kung itong mga congressman na ito, opo, ay naging tuta lamang ng ilang mga politiko para sa kanilang pansariling interes.
Yes.
Hindi ba? Kasi lalabas, lalabas ang katotohanan. Kung yan ay demolition job, yan. Wala pala kayong ebidensya, yan. Napala ninyo, pahiya kayo. At lalo makakabangon.
Mm.
Di ba? At lalo pang tataas.
Ang ratings.
O, at lalo pa siyang hahangaan. At lalo pa siyang iboboto ng mas nakararaming Pilipino. O, eh,
Di ba? Rinig nyo? Oh, yan, napakasimple lang. Batikang journalist si Ted Failon. Alam ko, Duterte supporter yan. Na, Duterte supporter si Ted Failon. Pero kahit si Ted Failon eh, alam niya sa sarili niya. Kung wala kang tinatago, mas lalong hahanga ang tao sa'yo na ipinakita, ipakita mo sa taong bayan na tama ka. Ipakita mo sa taong bayan na mali sila, na mga nangungutya sa'yo, katulad sa akin. Gusto nila magilit ako. Paano ako magilit? Hindi pa makauwi si Digong. May isa akong salita. Pag nakauwi, automatic gilitan ko leeg ko. Kung buhay ha, makauwing buhay. Pero pag makauwi, pantay ang paa, ba't ako magigilit? Sasayangin ko buhay ko, patay na. Yung tao. Mm, yun ang sabi ni Ted Failon. Mas lalong hahanga at mas lalong tataas ang ratings mo. Yeah?
Kung hindi ka natatakot at wala kang tinatago dyan sa impeachment na yan, ituloy mo ang trial. Paldong-paldo ka na. Oh, sabi mo bloodbath, eh ba't ngayon wisik-wisik na lang? Sabi ni Princess Abante. Di ba? Oh, klaro po ba, mga kababayan? Yung bloodbath na hiniling mo, ngayong itutuloy, wisik-wisik na lang. Di ba? Ah. Yun lang, mga kababayan, yung aking uh, reaksyon dyan patungkol kay Princess Abante at yung pag-share ko sa inyo, no, ng uh, balitang ito, mga kababayan. Kaya, ay, Diyos mio Marimar. Mm-mm. Yun lang. Oh, ito yung sunod, mga kababayan. Dito tayo sa sunod na balita. Anong sunod, Kent? Nako, eto, isa din to. Alam niyo mga kababayan, kanina, di ba kung naalala ninyo, ilang araw na ako nag-content patungkol dito sa House Speakership. Yung speakership sa Congress. Sabi ko nga sa inyo, actually sabi ko nga, antayin ninyo mga kababayan na merong mga vlogger mag-content dito patungkol kay Romualdez, kay uh, Benitez at kay Tiangco. O, Toby Tiangco, na hindi natin alam na baka gusto na ni P B B M palitan si Romualdez pagiging House Speaker. O, ito ah, mga kababayan, walang